A friendly reminder, watch a by golly wow. If you like it, watch it. Kung di ka happy, mag-next video ka muna at mag-chillax to the max.
Emilicious! Ako si Svenja, ang simpleng prinsesa, pero may aray.
Kami ang Emmie's Girls!
Mga katambay sa kanto at sa tulay. Meron po akong pasalubong galing sa probinsya. Pakita ko sa inyo yung mga gulay na fresh. Gulay, hindi mawawala ang gulay na pampahaba ng buhay. Tanen! Oh, may talong ni Balong, may kamatis ni Marites, at okra ni Kulasa. Purong pakbet lang to, yung walang halong kar whatsoever. Eto lang okay na. Gusto nyo ba rin? Ang kamatis ni Marites. Magsasarsyado na naman tayo kahit nanuluto na may kamatis. Ang kamatis. At saka okra or lady finger. Okra ni Kulasa. Ito. May munggo. Pwede rin haluan ng malunggay. Dati dito kami pinapaluhod yung mga bata noon. Pag matigas ang ulo, pag makulit, munggo lang katapat mo. Kaya yan, tuhod na yan. Matibay. Tapos ito, magpapakbit ako ng talong ni Balong. Meron din tayong papaya. Meron din naman papaya from probinsya. <laughs> Pasalubong. Mm. Mm. Mas, sana ganito, sana all. <laughs> Meron akong leron, leron, sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga. Ano sunod doon? Tapos, masusidlan ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, tapos kapalaran. Hindi ko na alam ang susunod. Kakantahin ko, tama ba yung lyrics? Leron, leron, sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, tapos kapalaran, humanap ng iba. Nako, ewan ko na. Dapat na naman nating aralin ang mga uh, kantang ganyan.
Mais ni Denise. Pwedeng pang ano to, gisa with ampalaya, dahon, di ba? Kaya lang wala. Since wala akong tanim ng ampalaya, meron akong tanim na dahon ng sili at saka malunggay. Marunggay, nay, naghimas da itoy. Meron akong suka dito na il Ilok, galing sa Ilocos. Su o sukang pula. Pat ano din, ito yung kasama sa mga padala. Salamat sa nagbigay. Mm, ang bango. Mm, sarap. Sili. Gawin ko kayang hikaw, no? Ang ganda pala. Pag sili. Siling hikaw, try natin. <laughs> Hay nako, mamaya namumula na to. Huwag niyo pong gagawin. Pwede ring hikaw. Fashionable. Meron akong, oh, ganda, no? Ano kaya kung talong, no? Ang hikaw mo. Pwede rin. Maganda rin, no? Ang talong ni San Pedro. Eh, lalo naman to. O, di ba ang ganda? <laughs> Beautiful. Kaya pala, naka, kaya pala namitas ako ng sili. Wala naman akong paggagamitan. Yung pala meron timing. Kastoy na eh. Nya. Mmm. Mmm. Sarap. Tapos, walang kamatayang buguong. Gagawa tayo ng sukang pinakurat. <clears throat> Ito lang katapat niyan, sukang pula. Tapos, hugasan nyo muna, syempre, yung sili. Tapos, lagay nyo dyan ng buo. Pwede nyo ring gutay-gutayin. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? May, nagvi-video ko, may bumibili ng yelo. Dalawa, sandali lang. Wait a minute, kaping mainit. Eh, tapos ito, tatanggalin nyo lang to. Ayan, oh. Tanggalin nyo yan. Para hindi pangit tingnan. Tsaka para lumabas yung ano, yung anghang. Yan. Tanggalin nyo yan. Yan. Tapos nang bumili, para maanghang ng konti. Para may sipa. Lagyan nyo lang ng kon ng ano, ng asin. Yan. Ganyan lang, konti lang. Ayan, pwede nyo rin lagyan ng bawang. Ako, ganyan lang. So, ano lang, sili lang at saka asin. Tapos, at saka, kung may pamintang buo. Meron kasi ako durog eh. Wala akong pamintang buo. Uh, mas masarap pagka may pamintang buo. Mas mabango. Tikman natin kung okay na lasa.
Mm, sarap pang sausawan. Ang sarap. Ang bango. Mm-hmm. Sarap. Ayos! Ayos mga tol! Ayan, gawa na po. Nagsalin ako dito. Oh. Ang sarap. Ang bango. Nakakagutom. Masarap to sausawan ng ng chicharong baboy. Basta kahit anong sausawan, kahit anong isawsaw mo, pwede. Kahit anong swak na swak. Kaya kayo mga kanto boys and girls dyan, bili na ng baboy at isawsaw sa suka. Punta lang dito sa bahay. Sugod! Taglamot!
Cookilicious time! Tadan!
Mga kanto boys and girls, mga Emmys girls and boys dyan. Ito na naman ang cooking Emmy ninyong lahat na nagyayang kakain na. Mga tayon, mga tila, mga tana, mga tamo. Hatchet, mga tambay dyan sa kanto at sa tulay. Sugod!
Tapos,
May natira akong sili, yung mga hindi good. Ayan oh, yung medyo pwede nang matuyo para pwede ko ng pantanim. Itatanim ko ulit para meron uli akong aanihin. Kasi pag may itinanim, may aanihin. Pag may isinuksok, may huhugutin. Diba? Bye! Thank you for watching!